Madilim ang langit ng Maynila ng gabing iyon. Parang nilamon ng usok at ingay ng syudad. Sa ilalim ng tulay ng Estero de Sampaloc, may isang lalaking nakaupo sa tumpok ng basurang basa ng ulan. Siya si Eddie, payat, marungis at may ngiting walang direksyon. Ang mga mata niya, laging nakatitig sa kawalan, parang may sinusundan na musika na tanging siya lang ang nakaririnig. May autism si Eddie. Hindi siya marunong lumaban, hindi marunong sumagot. Ang tanging alam niya ay mangalakal at mabuhay sa mga tira-tira ng iba. Araw-araw tinutukso siya ng mga tambay. Tinatawag siyang Eddie Basura. Minsan Eddie Baliw, pero hindi siya sumasagot. Nakayuko lang siya habang pinupulot ang mga bote, lata at piraso ng plastik na maaari pa niyang ibenta. Minsan, sa tapat ng isang karinderya, may natirang kanin sa tray ng basura. Dinampot niya iyon, dahan-dahan, parang may sinisintang kayamanan. Nilagyan niya ng toyo, kinain ng walang reklamo. Sa gilid ng karinderya, may batang nakakita sa kanya, tumawa. "Yak! Kinain niya yung tapon," lumingon si Eddie. Ngumiti lang, pero sa loob ng ngiting iyon, may lungkot, malalim, marumi at pagod na pagod. Isang gabi, malakas ang ulan at kumukulog. Nagkumpol ang mga lasing sa may eskinita sa ilalim ng tulay. Mga tambay na walang direksyon pero malalakas ang loob. Dalawa sa kanila, si Ace at Ivan, ang madalas mantrip kay Eddie. "Uy, ayan na si Eddie Basura!" Sigaw ni Ace, sabay tapon ng bote sa paanan nito. "Baka may pera yan! Galing mag-ipon ng barya sa basurahan yan!" Tawa ni Ivan. Si Eddie, basang-basa, may hawak na supot ng tinapay. Ang tanging pagkain niya sa gabing iyon. Tinakbo niya iyon sa gilid ng tulay. Pero hinablot ni Ace. "Bigay mo yan, gago! Akin na lang to! Gutom ako eh!" Sabay tawa ni Ivan. Sinubukan ni Eddie bumawi, pero mabilis ang suntok ni Ace. Tumilapon siya sa putikan, dumiretso ang mukha sa semento. Dumaloy ang dugo sa kanyang ilong at nahulog ang tinapay sa kanal. "Ayan, kainin mo. Gusto mo basura, di ba?" Sigaw ni Ivan habang tinatapakan ang tinapay. Humahagulhol si Eddie. Hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi sa hiya, sa gutom, sa pangungutya. Sa ilalim ng ulan, parang may bumubulong sa kanya. Isang malamig na tinig na hindi niya kilala. Walang awa ang mundo sa mahina. "Gusto mong tigilan ka nila, Eddie?" Nilingon niya iyon.
At sa dulo ng tulay, sa gitna ng basurahan, may matandang babae na nakatayo, puting-puti ang balat, gusot ang buhok, at ang mga mata ay parang itim na hukay. Nakapaa sa putik, may hawak na lumang baston. Lumapit ito kay Eddie, dahan-dahan, hindi tinatamaan ng ulan. "Kawawa ka, anak," bulong ng matanda. "Hindi mo kasalanan. Pero alam mo kung kanino mo ibibigay ang galit mo." "Sino po kayo?" Nanginginig na tanong ni Eddie. Ngumiti ang matanda, ngunit wala sa labi ang ngiti. Nasa mata, malamig at nakakatakot. "Ako ang naririnig mo sa bawat sigaw mo. Ako ang kumakain ng galit mo. Tuturuan kitang lumaban." Inabot niya ang kamay ni Eddie. Mainit, mapusok, at mula noon nagbago ang lahat. Kinabukasan, tahimik ang paligid. Wala si Eddie sa ilalim ng tulay. Pero may natagpuang bangkay sa tabi ng estero. Si Ivan. Wala nang mata. Nilamon ng kung anong hayop ang kalahati ng mukha. May CCTV sa kanto pero puro static ang footage. Ang natira lang ay ilang segundo ng imahe. Isang lalaking nakayuko, basang-basa at may dugo sa bibig. Ang mata niya, walang puti, itim lahat. Si Ace, ang natirang lasingero, ay nagtatago na. Ngunit gabi-gabi, may naririnig siya sa labas ng barong-barong. Kaluskos, tapak sa bubong, boses na pabulong. "Ace, gutom pa ako." Noong una, akala niya lasing lang siya. Pero isang gabi, nakita niya sa labas ng bintana si Eddie. Nakangiti, nakahubad, at may dugong dumadaloy mula sa kanyang bibig. "Patawad na, Eddie. Wala akong masamang..." <clears throat> Ngunit huli na. Sa loob ng ilang segundo, dinig ng mga kapitbahay ang sigaw ni Ace. Nang dumating ang mga pulis, wala ng tao. Tanging balat lang at punit-punit na damit ang natira. Parang nilantakan ng mabangis na hayop. Lumipas ang mga araw, dumami ang mga nawawala. Lahat sila, mga tambay, mga nang-aapi, mga taong tinalikuran si Eddie. Pero walang nakakaalam na ang halimaw na tinatakbuhan nila ay ang basurerong minsang kanilang tinawanan. Tuwing gabi, dumaraan si Eddie sa mga kalsadang walang ilaw. Ang mga pusa'y nagtatakbuhan. Ang mga ilaw ng poste biglang namamatay pag siya'y lumapit. May mga pagkakataong makikita siya ng CCTV, mga segundo lang bago mag-flicker ang screen. Ang katawan niya, nanginginig. Ang balat parang nilulumot at ang mga kuko, mahahaba, tila bakal. Sa bawat pagpatay, bumabalik sa isip niya ang mukha ng matanda. "Sapat na yan, anak," sabi ng tinig.
Ngayon, alam mo na kung anong lasa ng hustisya. Pero umiiyak si Eddie. Sa loob ng kanyang isip, may dalawang tinig. Isa ang bata at mabait na Eddie. Isa ang gutom at galit na halimaw. "Ayoko na, ayoko na kumain ng tao." Gutom ka. Hindi nila alam kung anong ginawa nila sa'yo. Sa bawat gabi, mas lumalakas ang boses ng halimaw. Pumasok sa eksena si Ramil Cortez, isang pulis na matagal nang nakatalaga sa Maynila. Nakita na niya ang lahat, mga bangkay, mga aksidente, mga krimen ng lungsod. Pero iba ito. Ang mga biktima, lahat ay tila kinain ng buhay. Ang sugat, hindi gawa ng tao. Ngunit sa tabi ng ilan, may mga piraso ng damit na may marka ng basura truck, logo ng City Waste Management. "Basurero?" tanong ni Ramil sa sarili. O halimaw? Nagsimula siyang mag-imbestiga. Hanggang sa isang gabi, may nakakita kay Eddie sa ilalim ng tulay. Nakaupo, may hawak na lumang teddy bear, at umiiyak. Lumapit si Ramil. "Manong, anong pangalan mo?" "Eddie," sagot nito, mahinang mahina. Sa unang tingin, parang ordinaryong pulubi lang. Pero nang tumingin si Eddie sa kanya, parang may humila sa kaluluwa ni Ramil. Walang puti ang mata, itim lahat. "Sige, Manong, huwag kang matakot." Dahan-dahan niyang hinugot ang baril. "Hindi ako matatakot," sagot ni Eddie. "Sila lang dapat matakot." At bago pa siya makaputok, dumilim ang paligid. Pagdilat ni Ramil, wala na si Eddie. Ang tanging naiwan ay amoy ng bulok na karne at isang piraso ng ngipin sa lupa. Nagsimula ang sunod-sunod na pagpatay. Mga tambay, mga magnanakaw, pati mga pulis. Walang pinipili ang halimaw sa basurahan. Ang Maynila, tila nagigising sa sariling kasamaan. Sa mga kalye ng Recto, sa ilalim ng mga tulay ng Pandacan, may mga mata na nakamasid, itim, makintab, gutom. "Wala nang awa ang mundo, kaya't wala na rin akong awa," bulong ni Eddie habang kumakain ng laman ng isang biktima. Ngunit habang kumakain siya, umiiyak siya. Ang mga luha niya humahalo sa dugo. Gusto niyang huminto, pero hindi na siya tao. Hindi na siya si Eddie. Dumating ang umaga ng pagwawakas. Muling bumalik si Eddie sa ilalim ng tulay kung saan siya unang sinaktan. Nakita niya roon ang teddy bear. "Marumi na, tama na," bulong niya. "Gutom pa ako, pero pagod na ako." Sa harap niya, muling lumitaw ang matandang babae. "Hindi pa tapos, anak. Marami pang masama sa mundo.
"Ayoko na," sagot ni Eddie. "Hindi ako Diyos. Gusto ko lang mapatahimik." Ngumiti ang matanda. Unti-unting nagbago ang anyo. Naging anino, naging halimaw, hanggang tuluyang naging siya rin. "Hindi mo ako nilikha, Eddie," sabi ng tinig. "Ako ang nilikha ng lahat ng umapi sa'yo." Napasigaw si Eddie. Tinaga ang sarili ng matalim na bakal mula sa tambak ng basura. Tumagos sa dibdib. Dumaloy ang dugo. Ang matanda ay naglaho. Pero narinig pa niya ang huling bulong. "Hindi mo ako mapapatay. Hangga't may kagaya mong sinasaktan, mabubuhay ako." Bumagsak si Eddie sa putikan. Ang ulan ay bumuhos muli, hinugasan ang dugo, dinala ng estero ang kanyang katawan papunta sa ilog ng Maynila. At sa dulo ng daloy ng tubig, may batang lalaki na naglalaro, ngumiti. "Tingnan mo, Ma! May teddy bear!" Lumipas ang ilang araw. Walang nakakita kay Eddie. Ngunit gabi-gabi, sa mga estero ng lungsod, may amoy ng nabubulok na laman. May mga pusang naglalaho. May mga CCTV na biglang nagkakastatic tuwing hating gabi. At sa bawat puting ingay ng screen may isang mukha. Madilim, marumi at gutom. Si Eddie.